Hello, what's up mga kumare kong tigang? O, kumusta po kayo? Nako, tayo ngayon po ay eto, nako, nasa traffic tayo ngayon kasi on the way po tayo ngayon sa SM Mall kasi tayo po'y mag-grocery eh, nako, parang napakatagal ng traffic. Kaya ngayon po may i-share naman po ako sa inyo na, nako, napaka-interesting na topic po tungkol po sa tubig. Yan, alam niyo po ba sa pamahiin, sa usapin po ng pamahiin ng tubig, marami pala yung mga sinasabing mga kinukonsider na mga paniniwalang yan tungkol po sa ating tubig na maaari makaapekto sa ating kaswertehan at kamalasan sa buhay po natin. Ah, talaga ba? Meron pala mga ganun. Opo ha, mga kumare kong tigang. Kaya eto, kung gusto niyo pong malaman yung mga sinasabing mga paniniwalang yan, mga pamahiin tungkol po sa ating mga tubig na maaari makatulong po sa atin para tayo makaiwas sa masasabi mga kamalasan at mga misfortune sa buhay, eh pwede nyo pong sundin po ito. Pero sabi nga po ha, mga kumare kong tigang, kung kayo naman po hindi po naniniwala sa mga ganitong usapin, eh di i-skip nyo na lang po itong video natin ha, mga kumare kong tigang, at huwag nyo na po itong gawin. O di ba ga? Pero kung kayo naman po naniniwala sa mga ganitong mga pamaraan, eh wala naman po sigurong dahilan para ito po hindi nyo rin po subukan. Kasi kung ito naman po makakatulong po sa inyo, para naman po mabago na ang takbo ng mga pamumuhay po ninyo. O di ba ga? O siya, let's go mga kumare kong tigang. Oh. <laughs> So ayun na nga po ha mga kumare kong tigang, sa usapin po ng paniniwala ng ating mga matatandang mga ninuno tungkol po sa ating tubig na may kaugnayan po sa ating mga pamahiin. Alam nyo ba na ipinagbabawal pala ha mga kumare kong tigang kung ang tubig po ay diretsa pong dadaan sa ating pong mga main door? Halimbawa kayo po may mga main door dyan, tapos meron po siya dyang direktang pipe ng tubig at yan po ay hakbangan po ninyo. Hindi raw po pala kainaman yan. Dapat daw po yan po ilipat po ninyo. Huwag kayo magpapatayo ng mga pintuan po ninyo kung yan po ay dinadaanan po ng mga pipe ng tubig nyo. Yung iniinom nyo, yung pinanggagamit nyo sa mga kitchen. Kasi negative po yan ha mga kumare kong tigang. Ang isa pa po ha mga kumare kong tigang, kapag kayo po yung may mga tumutulong tubig sa bahay po ninyo, eh nako, alam po ba kaninyo na yan po isa sa pinaka nagiging dahilan ng mabilis na mabilis sa pagka-drain ng ating mga kayamanan. Talagang laging nako, ubos na ubos ang mga kaperahan natin kapag lagi kayo po may mga tumutulo-tulo dyan at mga tumatagas-tagas na mga tubig sa bahay po ninyo. Yan, hindi lang po yung sa galing sa gripo ha mga kumare kong tigang, pati po yung mga galing po sa mga lababo, yung sa mga drainage po ninyo. Dapat maayos po ang pagdaloy ng mga yan papalabas sa bahay po ninyo. Ganon din po yung mga alulod po ninyo, yung mga gutter, yung mga galing sa bubong. Dapat wala din pong tumutulo o naglilik po sa mga bubong po ninyo, sa mga kisame po ninyo. Siyempre, kapag ka meron mga ganyan, ako, leakages din po yan. At yan po nagiging dahilan din po ng mga kamalasan. Talaga ba? Tapos, kung kayo daw po ay magpapatayo po ng gripo sa labas ng bahay po ninyo, alam niyo po ba yung tinatawag na mga tubig na papasok sa mga properties po ninyo? Huwag kayo magpapatayo po ng mga o magpapalagay ng mga gripo ng tubig kapag papapalabas po ito. Halimbawa, ito po yung bahay po ninyo. Huwag kayo magpapalagay po ng gripo na papalabas na ganun. Dapat po papasok na ganun sa loob po ng bahay po ninyo o ng properties po ninyo. Halimbawa, ito po yung pader po ninyo ng wall ng inyo pong mga bahay o ng bakuran po ninyo. Dapat dito po kayo magpapatayo o maglalagay ng ano, ng gripo. Papasok dapat po pag nakaganyan po ang gripo paloob sa bahay po ninyo. Hindi po yung papalabas. Kasi negative po yun ha, mga kumare kong tigang. Ah, ganun pala yun. Kasi kapag ka ganun pa daw yung mga pwesto po ng mga gripo nyo sa labas ng bahay po nyo, katulad ng mga nasa, ano, yung mga nasa garden o yung mga nasa garahe, di ba diyan tayo kumukuha ng tubig minsan pandilig, panlinis ng ano, pang car wash. Dapat daw po, kung halimbawa, ito po yung wall ng ano nyo, dapat nakaharap daw po pag ano, papasok ang tubig, hindi daw po dapat yung palabas na ganun. Doon sa bahay po, halimbawa, ito naman po yung wall ng bahay po nyo, hindi daw dapat nakaganyan. Yung parang kasi ang itsura po kasi nan, para kasi ang pera po daw kasi natin ay sumisimbolo ng pera. Kapag kaya po yung nakadikit nga sa pader natin, tapos yan po yung lumalabas sa papagano't at nade-drain, ibig sabihin parang pera yan na patuloy na patuloy na naaagos at umaagos at nade-drain. Kaya mabilis na mabilis kayong nauubusan ng pera. Ganon. Opo ha, mga kumare kong tigang. Kaya kapag kayo po yung magpapalagay po ng mga gripo, dapat papasok po sa mga properties po nyo, hindi po palabas. O, alam niyo yung ano, yung sinasabi ko, yung dapat papasok. Halimbawa, kung kayo po may mga outdoor mga faucets, dapat kung kayo po may mga wall, dapat papasok po sa properties po ninyo, hindi po palabas ng bahay po ninyo. Para yung mga sinasabi nga pong mga mabilis na pagkaubos ng pera po ninyo, eh hindi mabilis na mabilis na mangyayari para kayo po'y makakaipon. Hindi kayo madalas na lagi na lang nauubusan, na dead drain na, di ba? Pansinin niyo yan ha, mga kumare kong tigang, kung meron kayong mga ganyang mga gripo, laging mabilis maubos ang mga kaperahan nyo dyan eh. Laging parang said na said. Lagi kayong parang namumulubi. Oh. <laughs> Namumulubi. Oh. <laughs> Nako, yan ako, traffic talaga eh. Kasi tayo nga pupunta ngayon sa SM. Eh tayo kasi eh, nako, ginabi na kasi tayo. Tayo kasi bibili lamang ng gata. <laughs> Gata? Oo, kasi ako nagluluto po ng ginatang sitaw. Eh nakalimutan ko kasing mamalengke kanina eh, tanghali na kasi akong nagising. Eh di sabi ko, teka, pupunta na lang ako sa SM at doon na lang ako bibili ng gata. Sa SM Save More. Eh eto na oh, SM Save More po. <laughs> Ay, SM Save More. Kaya lang eh, iikot pa ako, parang ang hirap atang pumarking daw. Iikot na lang muna ako dito sa may UP Gate. Nako, ayun no, ang dami.
<laughs> So yan po ha, mga kumare kong tigang, gawin nyo po yan. I-observe nyo po yan ha, yung mga tubig po ninyo sa bahay po ninyo. Kung kayo po ay may mga ganyang mga tubig sa mga properties po ninyo, sa bahay po ninyo, yung halimbawa kayo po ay may mga drainage system din na nakaharap po mismo sa mga gate po ninyo, tanggalin nyo po yan kasi negative din po yun. Yung pong mga septic tank, hindi rin po dapat nilalagay sa harapan po ng mga main gate o mga main door po ninyo, negative yan. Kasi marami po akong nakitang mga ganyan na mga properties, mga bagong mga tayong bahay. Alam nyo yung mga septic tank nila, nasa harapan po mismo ng mga main door at mga main gate po nila. Eh negative po pagka ganun. Ibig sabihin po, lahat po ng flow ng mga income po ninyo, lahat ng pera po ninyo, ay parang na-dead drain kapag kaganyan. Tapos, pumapasok pa lang ang pera sa bahay po ninyo na madali nang nauubos. Parang papunta na agad doon sa drainage system po ninyo, doon sa septic tank. Kaya dapat, ang mga septic tank pong ilalagay po ninyo sa bahay po ninyo ay doon sa may bandang likod, sa may bandang likuran nyo po yan ilalagay. Alam naman po yun ng mga architect nyo, yung mga engineer nyo dyan eh. Ano nyo lang po. Kasi minsan, pagka wala kayong mga plano, kung saan saan basta-basta na lang inilalagay yung mga tubig-tubig, yung mga piping, nako, negative po yan ha, mga kumare kong tigang. Kaya dapat ingat po kayo sa pag-handle po ng mga tubig po ninyo kasi ang tubig po ay pera. Ang tubig po ay kayamanan at syempre yan ang buhay. Buhay natin yan ha, mga kumare kong tigang. Oh. Kaya sundin nyo po yan ha, mga kumare kong tigang. Wala naman pong mawawala sa atin ha, mga kumare kong tigang, kung yan ay ating susubukan. Kasi kung malay nyo, kung kayo po'y naghihirap ngayon, baka yan po ang nagiging dahilan, yung mabilis na pagkaubos sa mga pera po ninyo. Kasi nga meron kayong mga ganyan mga tubig-tubig na lumalabas sa bahay po ninyo. Eh, ayusin nyo po yan ha, mga kumare kong tigang. Palitan nyo na po yan para naman po mabago na po ang takbo ng pamumuhay po ninyo. Oh, gusto nyo yun? Aba, ako'y gusto ko yun ha, mga kumare kong tigang. Oh, so yun po ha, mga kumare kong tigang. At kung kayo may mga katanungan pa tungkol po dito sa ating topic ngayon, eh, pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po ako ng mga question dyan sa ating comment box kapag kayo pinabasa natin. Yan po, sasagutin ko rin dito. O, di ba ga? And so with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kong tigang. So eto na tayo sa UP Gate. Ikot muna tayo doon. Ikot na lang tayo kasi ang hirap kasi doon eh. Mag-ano pa ako. Mag-U-turn pa ako. So dito na lang. Oh, yan oh. Nasa may UP Gate na tayo. Makikiikot lang naman tayo doon. Tapos babalik na rin tayo doon sa ano, sa SM. Pupunta kasi tayo sa SM eh. SM Save More. <clears throat> Okay, thank you. So ayan. Ano ba yan? Traffic na talaga. Ano ba ngayon? Monday. Monday naman ngayon. Bakit traffic?
Sa bagay, ikot lang naman ako dun eh, sa may ano. Tapos, labas na rin tayo. Ah. Bibili lang ko ng gata ha, mga kumare. <laughs> Talaga naman eh. <laughs> Kasi dapat na kanina pa kasi balak lumabas ng ano, palengke. Hindi nga ako nakapamalengke kaninang umaga. Sabi ko kahapon ko pa balak ano, magluto nga nung ginatang sitaw. Kasi may sitaw ako doon sa rep. Eh, malalayot na. Sayang naman eh. Masarap kasi ang sitaw kapag bagong pitas. Eh, kahapon ko lang mang binili yun. Eh, bagong pitas daw kahapon yun. Eh, di isang araw pa lang siya. O, di masarap-sarap pa yun. Siguro manamis-namis pa rin naman yun. O, eh, di ngayon igagata ko nga, tapos lalagyan ko nga ng giniling. Eh, ayun na nga. So, maghahanap tayo ngayon ng, yun na nga, yung gata, yung gatang Mama Care. Mama Care. <laughs> Yung Mama Flow. Mama Flow ba yun? Mama Glow. Ah, hindi, yung Coco Mama. <laughs> Coco Mama pala. Nako. Ano ba yan? Bakit ang dilim dito? Nakapas, Maria Joseph. Yun, bibili tayo ng Coco Mama. Tapos yun na lang gagamitin natin kasi wala naman kasing organic na ano eh, na coconut. Ah, may misa pala sa St. Therese. May misa sa St. Therese, oh. Ano kay misa to? Yun, no, may misa sa St. Therese. Alam ko tuwing Sabado lang may misa dito. Sabado tsaka Linggo eh. <coughs> Siya, sige na mga kumare kong tigang, bye.